Kung balikan natin ang kanilang doktrina, pareho sila sa Iglesia ni Cristo. Ang unang-una na uh, I F I hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Batay sa aklat ng I F I na nasa aking kamay. Yun ang unang kasaysayan. Si Kristo ay tao, hindi Diyos. Yun ang una, ha? Ikalawa, ang Espiritu Santo hindi Diyos, kundi apoy lang. Maliban na ba, wala silang kumpisal, uh, minyo yung uh, may asawa yung kanilang pare, pero yun ang unang doktrina. Ngayon ang tanong, bakit may I F I o Pilipinista na naniniwala na si Kristo'y Diyos at tao? Tunay na tao, tunay na Diyos. Dahil ang nangyari kasi,
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, good evening, Brother John Doe.
Ayun, no. Ayan, hindi sumagot.
<laughs> Binaba ko kasi kanina kasi may ginagawa ako bago matawag ako, so ayoko na ma-disturb.
Kala ko tulog.
Kaya bumalik uli ako. Kasi nung nakaraan,
Ah, kala ko kasi tulog.
hindi po, nung nakaraan, di ba, hindi ako naabot. So, bali, tatlo po yung testimony ko. Yung una po, nung nakaraan po na hindi ako natawag, um, bali po yung sa pamangking ko po na uh, kinagat po siya ng hindi, na, hindi ko alam kung anong, na, tumawag lang po ako sa kanila, na kinang, nangangamusta. Tapos sabi niya, sabi nung pinsan ko, kinagat nga daw yung mata ng pamangking ko, hindi alam kung anong insekto. Pagising na lang, halos hindi na makakita. Ngayon, um, uh, meron po kasi silang, uh, umatin po sila ng Bible study doon sa lugar nila. So nag-donate po ako ng isang, isang kagamitan doon na papakuha ko po sa sa sister-in-law ko po. So pumunta po sila mag-asawa, yung pinsan ko rin, Ngayon, siguro yun po ang instrumento na ginamit para makuha po yung sacramental. Kasi po, nagpa-package po ako ng holy oil, ah, holy oil, at saka yung, ah, um, holy salt. Yung exorcise, nandito po galing sa Hong Kong, pinapackage ko po yon. Ngayon, may dalawang malaking bote po yon, marami pa po. Ngayon sabi ko sa, naisip ko po na, sabi ko sa pinsan ko, humingi, magdala ka ng bote at mag, humingi ka dun sa sis-, dun nga sa, ah, ah, sister-in-law ko. Ngayon, nung nagpunta po sila, sabi ko, ah, wala pong holy water. Bale, ang sinabi ko na lang, kasi ano, wala, that, wala naman po akong padalang holy water. Bale, hindi naman po sila nakapag-sacramental doon. So, ang ginawa ko, sabi ko na lang, yung maligamgam na tubig, lagyan ng holy exorcise salt. Tapos, punasan yung mata. Tapos, patuyuin at saka lagyan ng holy oil. Tapos, sabi ko, pa-cross. At saka mag-pray ka, yung sarili mo lang prayer. Sabi kong ganyan, yung sa healing. Tapos, maya-maya, nung dumating na po yung pinsan ko at ganun, ah, inano nga niya po sa anak niya, sa pamangkin ko po. Alam niyo po, sa naka-video call po kami that time. Ina, kumbaga, inaano ko po sila, ina-update, ina, inaano ko habang ginagawa nila yon. Alam mo, sabi ng pamangkin ko, ang tawag niya po sa akin kasi Ninang. Sabi niya, Ninang, sabi niya, may lumabas na nana. Sabi ko, ha? Nagulat ako, parang talaga, sabi ko, sabi niya, napaka, ang bilis naman ng, ng epekto daw. Di, ako naman natuwa. Ngayon, kasi halos hindi po siya makakita. Wednesday po daw nangyari yon. Thursday, malayo po yung trabaho niya from Tanay Rizal to Pasig. So, nagmomotor po siya. Pag nahanginan, ang hapdi po. Kahit na naka-sunglasses siya. So, hindi po siya nakapasok ilang araw. So, may kaltas naman siya sa, sa kanyang sweldo. So, naawa po ako. Sabi ko, sige. Tapos, di, kinabukasan, tumawag ako. Nung, yun nga, ginawa na po niya yon, yung tumalsik, may lumabas daw na nana. Tapos sabi ko, pahiran mo pa uli. Tapos sabi niya, okay, okay. Sabi niya, di, na, ano, basta sabi ko, magpahinga ka na, baka bukas okay na yan. Basta mag-pray ka lang, magkaroon ka lang ng faith kay Lord. Sabi, pero nagba-Bible study po sila, Catholic po sila, at saka kasal naman po yung pinsan ko. Tapos yun, naalala ko rin yung sabi ni Brother Wendell, pag talagang nagbigay ka ng sacramental sa tao na talagang nasa state of grace din sila, nagsisimba po sila, linggo-linggo nagba-Bible study, nagko-communion sila. Ngayon sabi ko, napakabilis talaga ng epekto. Talagang yung faith mo talagang, yung, yung sumusunod ka talaga, madali lang po yung lunas sa mga sakit. So nung kinabukasan po, tumawag po ako sa pamangkin ko, sabi ko, kakamustahin ko. Sabi niya, Nang, nandito na po ako sa trabaho, nakapasok na ako. So parang po nagkaroon ng instant healing. So tuwang-tuwa na ako dahil hindi po siya nagpagamot, hindi po nagpatingin sa doktor, at saka hindi namin alam kung anong insekto yon. Yun ang sabi ko sa kanya. Sabi niya, Nang, salamat, gumaling talaga ako. Tapos naniwala po siya talaga. Tapos sabi niya, talagang pag naniniwala ka talaga kay Lord at lagi kang sumusunod, talagang nandyan yung instant healing. So yun po ang unang testimony ko po sa sacramental ng Holy Oil. Yun ay galing pa po from Taytay to Tanay Rizal. Sabi ko talagang walang malayo sa Panginoon. Basta talagang yung talagang kinokonect ni Lord na talagang naisip ko lang po talaga yung kasi may pinakuha lang po ako doon na ibibigay, i-donate ko po doon sa church na yon. Uh, kasi may kakulangan po yung kalang mga facilities. So sabi ko talagang pag may ginawa kang mabuti, ang Lord talaga instant na pagagalingin ng pamilya mo. Talagang naiyak po ako noon, sabi sa tuwa. Sabi ko talagang ang Lord hindi nagpapabaya. Talagang kino-connect niya, talagang sabi ko talagang hindi ko ano, parang amazing talaga yung mga mga, mga nangyayari. Kaya sabi ko, thank you Lord. Tapos yung pangalawang testimony ko po, nung may pilgrimage po kami nitong dito po sa Hong Kong nung uh, September thirty po, yung binigyan ko rin po ng sacramental. Uh, tapos hindi lang po sacramental ang binigay ko. Uh, binigyan ko siya ng Benedictine medal. Pina, pinabless ko po dito sa online, pati medal, pati crucifix. Ay, yung medal din at saka yung uh, cross. Tapos uh, miraculous medal at saka po yung pinadala ng kaibigan ko na uh, scapular po sa Carmelite. So pinaano ko po sa online blessing para ibigay ko po doon sa kaibigan ko. Gusto ko po siya tulungan. Ngayon, kasal naman po din siya at saka nagsiserve po siya sa simbahan, uh, altar server po siya. So nung nakita ko po siya, binigyan ko rin po siya ng holy water, salt at saka holy oil. Sabi ko, yung iba po kasi yung mukha niya, para pong may, sabi niya po nga may parang nagbarang sa kanya. Ang di yun po, sabi ko, basta maniwala ka lang, mag-pray ka. Nung nakita ko po siya, alam mo po, ang aliwalas ng mukha niya, ang liwanag talaga. Nagulat po ako kasi nandun po ako sa statue ni Mama Mary. Pag nag-pray po ako, paglingon ko, siya ang nakita ko. Tapos malayo lang, kumaway siya sa akin. Sabi niya, ate, gumano lang siya. Parang nagmamadali siya. Siyempre, may service din po siya kasi sa altar po siya. Nakita ko, sabi ko, gumano lang ako. Parang nag-sign po ako yung, ano, yung mukha, yung mukha niya na inano ko yung mukha ko na, oh, sabi niya, tapos sabi niya, oo, yung nagsenyas po siya ng oo, yung tumungo po siya. Tapos kanina, nagkita po kami sa church din. Sabi ko, oh, ang ganda mo na ngayon. Sabi niya, ate, talagang iba talaga. Alam mo, ang laki talaga ng pinagbago. Tapos lalo rin din binigay ko rin mga scapular sa kanya. Dati rin daw siyang madaling mainis, madali daw siyang konting ano lang, nagagalit siya. Ate, na parang yung, yung galit ko, nakokontrol ko na, may nagbago talaga. Alam mo yung ang tuwang-tuwa ko kanina, yung kumakain kami na, yung kain ko, hindi naman ako nagugutom, parang kain lang na ano po. Parang kasi sa sobrang tuwa ko, yung balita, ang ganda sa mga outcome ng mga tinulungan ko. Kaya talagang sabi ko, Lord, thank you. Kasi syempre makasalanan din ako, pero lahat po ng pinagpipray ko, lahat ng tinutulungan ko, talaga pong dinidinig niya. Kaya talaga pong totoo pala talaga na pag tayo nagko-confess, lahat-lahat, yung mga hindrances, binibigay natin sa Lord, talagang nandyan po yung answered prayer. At talaga pong natuwa ako kanina. At pangatlo po, Ah, sa sarili ko, ito lang po lately, last September lang po, sumakit po yung, nag-online blessing din po ako noon Friday noon kay Father Darwin sa yung hapon po. Tapos biglang sumakit po yung, yung isang binti ko. Pero dati may injury na po ako, nadulas po ako. That was way back, siguro mga four years ago na yon, five years. Pero minsan parang sumasakit lang siya. Pero ito po, sumakit talaga ng matindi. Ngayon, kasi parating po yung kapatid ng amo ko, so nag-washing po ako ng kanyang mga bedsheet, mga damit niya po. So parang kasi sa third floor po yung aming washing machine. So akyat baba, washing, tapos magsasampay. So that time po parang na, na-force yata. Pero di sumakit po siya. Bago po dumating yung kapatid ng amo ko, nagpa-acupuncture po ako. Sabi ng amo ko, patingin daw ako sa doktor. Ngayon, yung pinsan, nag-book po siya ng ano sa akin, sabi niya acupuncture. So nag-acupuncture ako, nandun pa rin po yung sakit. Tapos tumawag po yung amo ko kasi wala pong amo ko, nasa London siya. Ngayon, sabi niya sa akin, you see again the doctors. Kaya sabi ko, thank you pa rin ako kay Lord kasi very supportive ang amo ko kahit wala dito. Ngayon, di, nag-second second opinion naman ako. Nagpunta po ako sa dati kong doktor, sa first employer ko pong doktor na yon kasi uh, naniniwala na rin ako sa kanya na sa gamot lang, two days or three days, gumagaling ako. Ngayon po, nung pangalawang tingin ko, umokay-okay naman siya, pero nandun pa rin yung kirot, masakit pa rin. Pero kanina nag-pray ako sa church, umattend po ako ng, uh, nag, nag, uh, nag, meron po akong, kanina po reader ako, so kanina bago po ako nag pumasa church, nag-confess ako, tapos sinasabi, eh, nag-confess po ako sa pari, tapos um, nagsimba ako, nag-serve ako sa kanya, sabi ko, Lord, gusto ko hindi aabot ng isang buwan, papagalingin mo ko. Tapos yung kanina po, talagang parang nagkaroon po ako ng instant healing. Basta lagi ko lang po pinapahid, dala-dala ko po yung oil, lagi ko pong hinahaplas sa kanya. Tapos in-stop ko na po uminom ng gamot, although for one week po yun. Pero sabi ko, uh, pero nung nag-blessing po si Father, nilagay ko rin po sa lamesa yung gamot ko at winisikan ko rin ng holy water. Tapos sabi ko, maniniwala ako na isang, isang tablet na lang po yun. Pero kanina po, ewan ko ba't naisip ko inumin. Nung inumin ko yun, ngayon, alam mo, na, nagkaroon po ako ng total healing po. Ngayon, yung talagang naiakbang ko na, naititiklop ko na po yung isang binti ko. Kasi pag naninil down po ako, masakit. Ngayon, kanina, ito po, itong araw na to, na instant healing po ako. Kaya sabi ko, Lord, umuwi ako maaga kasi gusto ko po mag-testimony. Gusto ko ipa, isiwalat ang kabutihan mo, ang talagang tunay na naniniwala at ang pananampalataya mo talagang hindi mo babaguhin na kahit na nag-i-struggle ka minsan, yung sufferings ko, binibigay ko sa kanya. Talagang pag binigay mo ng one hundred percent, There is really total answered, answered prayer, instant healing. Talagang I'm so blessed today. Talagang, talagang napaka-blessed ko talaga ngayong araw na to. Nagawa ko rin yung cares ko. Kaya sabi ko, thank you, thank you so much, Lord. Talagang napakabuti mo talaga. Yung, tsaka yung parang yung mga iniisip ko, parang siya yung nag-guide sa akin, ganito yung gawin mo, parang ganun. Tapos parang nagulat na lang ako nung paghakbang ko sa hagdanan. Talagang, oh, nawala na yung kirot. Talagang sabi ko, oh. Tapos parang hindi pa nga ako makapasok dito. Kanina naka-raise hand na ako. Tapos parang may nag-testimony maag na matagal. Sabi ko, oh, hindi talaga. Hindi para sa akin siguro talaga. Pero sabi ko, hindi, babalik ako. Pagbaba ko po sa, nag-washing po ako ngayon. Pagbaba ko, sabi ko, papasok uli ako. Ipa, uh, uh, makaka-testimony ako ngayon. Kailangan makapag-testimony ako para talagang marinig ng Lord yung kanyang talagang kanyang kabutihan sa mga taong naniniwala at tunay na hindi gumigive up sa lahat ng mga pagsubok, sa lahat ng mga talagang hindi kanya pababayaan pag nandyan ka, na talagang laging tumatawag sa kanya, naniniwala at nagtitiwala ng lubusan. Yun lang po, at maraming maraming salamat sa Punto per Punto dahil ang Punto per Punto talagang half na ng buhay ko. Pagta- simula po nitong itong week na to, nung nag Thursday, Friday, kahapon lang po ako hindi nakapag-sacramental kasi gusto ko po ma-bless ang buong katawan ko kasi gusto ko nga po magkaroon ng total healing. At kanina rin, ngayong hapon na ito, nakapag-sacramental blessing ako. Kaya punong-puno po ako ng holy water, ininom ko po holy water, lahat-lahat po. Pag nagkakaroon ako ng konting ano sa throat ko, dati pag kumain lang ako ng konting mga fry, nagkakaroon po ako ng sore throat. Ngayon, simula nung may sacramental blessing ako, talaga ubo, sipon, wala, wala as in wala po talaga. Talagang sabi ko, pati ang sinus ko gumaling dahil sa pagpapahid lagi ng oil. Talagang sumakit lang ng konti ang ulo ko. Talagang yan lang ang ginadampot, dinadampot ko. Hindi na ako uminom ng mga, mga gamot kasi mas, mas naniniwala ako na ang talagang nandun yung faith ko sa, sa itong tatlong sacramental na ito, na ito ay magpapagaling sa akin, nagpapalakas. Uminom din po ako everyday. Nilalagay ko po sa kape ang holy oil ko kahit maganda po ang pakiramdam ko. Dati pong may gastritis din ako. Ngayon talaga as in wala na. Magaling na, hindi umaasim ang tiyan ko. Sabi ko kaya thank you Lord. Talagang sabi ko, napakabuti mo talaga. Kaya hindi talaga ako gumigive up sa iyo. Talagang napaka, talagang napakabuti, napakabuti talaga ng Diyos. At saka maraming maraming salamat sa Punto per Punto talaga. The best talaga. Ang dami ko pong nalalaman. Sinishare ko sa mga kaibigan ko. Yung iba, hindi sila naniniwala, pero pinagpipray ko sila. Yung iba naman po, marami rin po ako natulungan. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos na ginagamit niya akong instrumento sa mga tao dahil Kung, kung di sa mga, kung di sa punto per punto, wala. Kaya nagpapasalamat din ako sa taong nagbigay sa akin ito ng to, dito sa online, ang kaibigan ko na si Cherry Kiblatin, ngayon wala na po siya, nasa, pumasok na po siya sa pagkamadre. Talagang siya po yung instrumentong ginamit. Talagang eight years ko po siyang kaibigan sa Hong Kong. Nung tumawag lang ako sa kanya, ate, ganito, ganyan. Talagang yung will din niya na makapasok din as madre, nandun na rin po siya sa Carmelite, sa Lipa, Batangas. Kaya talagang kami nagsisharing palagi ng mga problema namin. Pag may konting ano, tinuturuan din niya ako. Kaya talagang pag sinisiwalat natin ang mabuting balita, marami po talagang uh, napapagaling, maraming uh, naniniwala at bumabalik sa tunay na turo ng Katoliko. Kaya maraming salamat po. Magandang gabi at talagang I'm so blessed. Talagang thank you, thank you sa Punto per Punto at bumubuo. At isa pa po, supporters na po ako ng Punto per Punto kasi nag-ano po ako nung Saturday, nakapasok po ako kaya nasa master list na po ako. Thank you so much talaga. I'm so proud talaga na I'm so, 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 so blessed. Thank you and I'm so grateful talaga sa Punto per Punto at bumubuo nito. Mabuhay tayong lahat. Amen. Yun lang po. Thank you. Good evening, Padre Dando.
Sabi ni Papa D, I F I ako pero sa Katoliko ako nagsisimba dito sa Cebu. I F I at Katoliko ang pinagkaiba, ang pari sa I F I may asawa, ang pari sa Katoliko walang asawa, pero pareha lang naman ka, pareho lang naman kami. Brother Angel, pareho lang ba daw ang I F I at saka ang Katoliko, sabi ni Papa D?
<laughs> Laki ng pagkakaiba. Kaya nga sabi, sabi nga, no, uh, One Holy Catholic Apostolic Church. Isa lang po yun, no? Uh, founded by Jesus Christ. So sa founder pa lang po makikita nyo ang pagkakaiba, no? So pag kapag hindi kayo under ng founder na Jesus Christ at hindi kayo, um, wala kayong connection sa apostolic succession ng uh, kahit ano bang Catholic Church yan, no? Pag walang apostolic succession, eh putol po yun, no? Walang connection sa, sa mga sakramento na ibinigay ng Diyos sa mga apostol, which is mga pari yan, no? At the same time, uh, pag trace, trace back mo sa, sa, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, iti-trace mo lang naman yan eh. Um, list of popes, kung sino lang ngayong panahon na to sa kasaysayan, kanino nilipat, kanino ba inilipat ngayon, no? Uh, yung authority na binigay ni Jesus sa mga apostol. Wala namang ibang connected dyan sa apostol, kay Apostol Pedro binigyan ng susi, kundi si Pope Francis, kapatid. So kapag ka sa iba-iba na yan, iba yung founder niya, iba na po yan, hindi na sacrament talaga yan. Kasi yan talagang sakramento po, nandun lang sa tunay na iglesia, tinat- tinatag ng ating Panginoon Jesucristo, kapatid. Iba po yung Protestante na po yung kapatid.
Walang bisa yun sa, sa tunay na iglesia tinatag ng ating Panginoon. Yun lang
Okay.
Brother Joe,
po. Yes, bro.
Brother Wendell?
ah, um, yun ang akala ng karamihan, lalo na sa I F I, uh, Iglesia Filipina Independiente, na pareho ra daw ang Catholic at Pilipinista.
Ayan, si Bro Wendell na pala. Mm. Mm.
Pero hindi iyan totoo. Tama si Bro Angel. Bakit? Una, si Gregorio Aglipay, siya ay totoong pare ng galing simbahang Katoliko na humihiwalay. Katuparan niyan sa unang Juan two, eighteen, nineteen, nandito na ang mga Antikristo. Sila, sila ay galing sa atin, ngunit sila ay humihiwalay sa atin upang makilala na sila hindi kasama natin. Ikalawa, ang nag-imbento ng doktrina nila, hindi si Gregorio Aglipay. Ang nag-imbento ng doktrina nila ay si Isi-, Isabelo de los Reyes, na isang thirteen, uh, thirty-second degree Freemasonry.
Oy.
At, at alam nyo ba, ah, kaya nga, dami, kahit sa kanilang mga pare, may mga miyembro ng Freemasonry, no? Na excommunicado yan sa simbahang Katoliko kung miyembro ka. Ah, una, itong si naging obispo din, bishop na siya, si Isabelo de los Reyes. Kung balikan natin ang kanilang doktrina, pareho sila sa Iglesia ni Cristo. Ang unang-una na uh, I F I hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Batay sa aklat ng I F I na nasa aking kamay. Yun ang unang kasaysayan. Si Kristo ay tao, hindi Diyos. Yun ang una ha. Ikalawa, ang Espiritu Santo hindi Diyos, kundi apoy lang. Maliban na ba, wala silang kumpisal, uh, minyo yung uh, may asawa yung kanilang pare, pero yun ang unang doktrina. Ngayon ang tanong, bakit may I F I o Pilipinista na naniniwala na si Kristo'y Diyos at tao? Tunay na tao, tunay na Diyos. Dahil ang nangyari kasi, si Gregorio Aglipay, nang namatay siya, may dalawa siyang bishop na pwedeng susunod sa kanya. Si De Los Reyes na nag-imbento sa kanilang doktrina, Isabelo de los Reyes, at si Monsignor Puniser. Now, nag-aagawan itong dalawa kung sino ang magiging uh, Supreme Bishop nila, kahalili ni, ni Gregorio Aglipay.
Hmm.
Anong nangyari?
Itong pag-aagawan at away nila ay napunta sa Supreme Court. Nagdesisyon ang Supreme Court, ang sasama kay De Los Reyes, kay De Los Reyes. Ang sasama kay Punisher, kay Punisher. So, ang kanay De Los Reyes, hanggang ngayon, hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Ang kay Punisher, ngayon, ah, noon pa man, naniniwala na sila na si Kristo, Diyos at tao. At sila ang nagsabi na pareho lang ang Katoliko at Pilipinista. Pero ang katotohanan, hindi yan totoo. So, ibig sabihin, kung ikaw ay binyagang Pilipinista, kaya may dalawang uri ng binyag sa Pilipinista. May I baptize you in the name of Jesus. So, yung binyag na yan na I baptize you in the name of Jesus, hindi yan acknowledged ng simbahan. Pero may binyag kay Punisher na I baptize you in the name of Jesus, uh, in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Yon ay ina-acknowledge yan ng simbahan, yung Trinitarian. No? Kaya, kung tingnan mo ang baptismal mo, na ang binyag ay I baptize you in the name of Jesus, huwag kang mangumunyon sa simbahang Katoliko dahil hindi acknowledge ang binyag mo. Kung ang binyag mo naman ay in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit, kailangan ka pa na lalapit sa parish priest para ma-acknowledge ka yung yung uh, uh, i-elevate na sacramental yung binyag mo na galing sa grupo ni Punisher. Yun po, uh, malinaw, hindi talaga totoo na pareho ra ang Katoliko, Roman Catholic at ang I F I.